Merong pangit na sumusunod sa'yo, sasabihin ni stalker, pero pag gwapo, we admirer ko.
Oo.
Okay.
Di ba?
Naranasan nyo na bang ma-facial discriminate?
Ako madalas, sobrang dalas.
Madalas din ako.
Bakit ka na-facial discriminate?
Kitang-kita niyo naman na hindi naman ako gwapo.
Sabi mo pogi ka, sinungaling.
In behind of my attitude.
Ah.
<laughs> Siguro gwapo ako inside. Pero outside siguro, kayo na bahala dyan guys.
Yeah.
<laughs> Kung anong magiging ano nyo, impression sa itsura, kung paano kayo tumingin sa itsura ng tao.
Tama.
Kasi mostly kasi sa panahon natin yun, tinitignan nila yung panlabas na anyo ng isang tao eh. Hindi nila tinitignan muna yung ano. Example, sa trabaho, edge mo na talaga yung ano eh, magandang lalaki eh. Mas madali ka mapasok. Kaya nga nakalagay, with pleasing personality. How come kung matalino ka pa, mas madali ka mapapasok? Ano naman yung pangit? Matalino nga, walang pleasing personality, nagkasabayan. Paano kung mas matalino ito? Pangit?
Ibigay mo na sa mga pangit yun. Hindi na natin problema. Pogi tayo.
Tama.
Ah, sa bagay.
Ikaw, anong sample mo nun?
Ako hindi sa sarili ko, pero meron ako napanood na isang
Paano ka na-facial? Sabi mo naranasan mo na.
naranasan ko, pero ako yung laging ano, yung admirer ko.
Ay,
<laughs> Kapal na mukha. Then meron ako napanood na social experiment. Yung, ito simpleng-simple, yung babae na hindi maganda, nasiraan ng gulong. Walang tumulong. Tapos, pagdating doon sa magandang babae na malaki yung juging, tapos, nasiraan ng gulong, Diyos mio, marimar ang mga lalaki.
siyempre,
Nag-uunahan. Tumulong. O, di ba?
Siyempre,
Grabe naman. Huwag naman sana tayong gano'n.
meron ako nabasa sa Health Magazine. Sabi doon, kahit ano pang itsura mo, basta sa para sa'yo, pogi ka. Pogi ka.
Ah, manifesting.
Ang if you think you look good, parang it comes with the confidence eh. Parang magkakaroon ka ng confidence to present yourself better, mag-aayos ka ng mabuti kasi alam mo pogi ka. Ngayon, kung sa tingin mo pangit ka, change your mindset siguro. Kasi kung sumuko ka na lang at tingin mo pangit ka, paano pa yung magiging tingin ng ibang tao sa'yo?
Sabi nga nila, lahat tayo ay nilikha, nakawangis ng Panginoon. Mm-hmm. Ewan ko lang dito kay Alvin kung sinong gumawa.
agree din naman ako doon, but I'm not fully confident na nagwapo ako. Hindi ko masasabi na fully confident na gwapo ako, but I got my talent. I got my own strength. Meron akong pinag-aralan.
Pogi ka, ayaw mo lang magpagupit.
Meron ako, basta, di ba?
Alam mo yun, doon ako confident eh. Kasi, katulad nga sabi ko, may talent ako, nag-aralan ako, doon ako na ano, doon parang doon ako na fulfill.
Doon ka bumabawi.
Na sinabi ko na ano, eh, confident ako. Kasi I can face people, I can face the world. Di ba? Na meron ako na to without knowing na hindi ko naman sinasabi sa sarili ko na hindi naman ako ganun kapangit. Hindi naman ako ganun kagwapo.
O, padulot magpagupit ka na.
Para kang ermitanyo.
Tanggalin mo na rin yung balbas mo.
Pwede ba magmura?
Wag!
So, kung nagustuhan nyo ang aming video, syempre, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-follow, at syempre, share and like na rin sa lahat ng mga social media platform namin such as Facebook, YouTube, Instagram, and TikTok. And a lot of videos na i-upload pa namin in the entire future para sa inyo.
At kung meron kayong mga comments at suggestions or may mga ideas kayo na gusto nyo ipagawa sa amin, i-comment nyo lang dyan.
At dahil sinabi na nila lahat, ako na lang magpapaalam. Paalam!
Bye.